Atin ang isa sa magiting na mambabatas ng B T A Parliament sa katawan po ni M P Attorney Amenodin U. Sumagayan. Uh, ngayon po, M P, is yung sa privilege speech niyo, niyo po ay nakatuon po kayo sa LASURECO. So ano po ang hakbang ninyo po bilang representative ng uh, Lanao del Sur or sa inyong distrito?
Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Magandang hapon po sa lahat. No?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Una-una, uh, kaya, kaya ako nag-deliver ng privilege speech para makatulong ang B A R M M, no?
Mm.
Ang B A R M M government sa problema namin sa LASURECO, sa, sa probinsya, no?
Mm. Mm.
Sa Lanao del Sur. Uh, that has been a persistent problem. Decades na kasi yan na problema yung sa Lanao del Sur, and I, I, I delivered that privilege speech not to pinpoint on somebody or uh, magturo kung sino may kasalanan sa nagiging problema, but ang pinaka-point ko dyan is ma malaman kung ano yung pinaka-problema namin sa cooperative ng
Mm. Mm.
Mm.
Lanao del Sur and matulungan ang cooperative, yung LASURECO, kung ano man yung pwedeng itulong sa kanila, especially ng B A R M M.
Mm.
At saka, at the same time, malaman din natin kung sino ba ta- nagkakaroon ba talaga ng problema na ganito, power crisis, frequent brownouts, low voltage, especially sa area eh, na sinabi ko kanina, uh, Basak area that comprising at least ten municipalities.
Mm. Mm. Yes. Opo. Mm.
So para malaman natin bakit nagkakaganyan, no?
Mm.
Uh, may kasalanan ba ng isang tao, ng isang opisyal, or what? So at least magtulungan. That's my that's my point.
Mm.
Magtulungan kami, no?
Mm.
Para maayos yan.
Uh, eh, nandiyan naman po sa inyong Lake Lanao. May mayroon niyang ano siya, di ba, source of electricity, yung Lake Lanao.
Iyang Lake Lanao.
Bakit di pa niyong i-open yan?
No, actually, dan, nandoon yun. It's part of my privilege speech, no? Na yun ang ang irony doon.
Yes po.
No? Bakit? Nandiyan ang Lake Lanao, nandiyan ang Agus River, na lahat siya located sa province of Lanao del Sur.
Mm, yes po. Mm.
And sabi ko sa privilege speech that it, it generates seventy percent of the electricity in the whole Mindanao, no?
Mm.
Mm.
So ang irony, bakit kung saan siya located, yung pa ngayon na naghihirap ng electricity, ang Lanao del Sur, no?
Mm.
Mm.
So makita natin sino may kasalanan. So that's the point of my ano. It's not just uh, a privilege speech.
Mm.
I believe meron din kaming resolution na manawagan ng
Yeah.
Mm.
investigation sa power crisis ng ano sa Lanao, kung ano nangyayari sa LASURECO na yan.
Mm. Mm.
Uh,
So, uh, about sa LASURECO pa rin ang tanong ko, Thea from T M News, T M Radio ninety-four point seven Cotabato. So, uh, itong bla- brownout or blackout dito sa Lanao del Sur, M P, ano? So, ano po yung disadvantage nito sa ating lugar?
Well, yung brownout na yan, uh, it's really a persistent problem. Uh, halos every day, no?
Mm.
Halos every day may brownout. Minsan nagpapalabas sila ng, ano yung tawag doon? Uh, announcement na dito magkaka-brownout from eight to five.
Mm.
Ang worst doon, eh minsan, uh, despite that announcement, nagba-brownout ng eight o'clock, hindi pa bumabalik ng five o'clock. Minsan umaabot ng seven ng gabi, eight ng gabi, saka pa bumabalik.
Mm. Mm.
So, very frequent yung brownout. Yun yung very unusual. Bakit nagkakaganyan? So, ang effect niya, sinabi ko nga kanina, lahat very, very encompassing yung effect, no?
Mm. Mm.
Sa economy ng mga munisipyo, economy ng buong province, nakakaapekto yan.
Mm. Mm.
Walang magandang maitayo na negosyo sa isang lugar dahil kailangan ng uh, uh, mahusay na kuryente,
Yes.
Mm.
yung kuryente na hindi siya low voltage, may two twenty volts dapat.
Mm. High voltage. Mm.
Imagine sa amin, umaabot minsan ng sixty lang, sixty voltage. Ultimo electric fan, hindi mapapaikot ng kuryente.
Mm.
Ultimo computers, hindi napapaandar ng kuryente namin.
Mm.
So, ang, ang very, ano, very damaging yung effect niya.
Mm.
Negosyo, uh, pati sa lahat, delivery of basic services affected,
Mm, yes. Mm.
Mm.
no? Sa low power, sa, I mean, daily lives ng isang tao, kailangan na kailangan niya yung kuryente.
Mm. So napakahalaga po na tinalakay niyo yung about sa LASURECO, no? Dahil uh, kung tutuusin, kayo ang dapat na uh, na merong electricity dahil uh,
Malaking pakinabang kung tutuusin.
Yes.
pakinabang kasi yung Lanao del Sur or Lanao ay ito po yung source source of electricity sa buong uh, Mindanao, ano.
Uh, Mindanao.
So ngayon, ano po yung ano yung panawagan sa ating B A R M upang uh, matugunan ito ng agaran?
Yes, that's my point. That is why in my privilege speech, sinabi ko doon na uh, gusto ko nang magkaroon ng investigation at maganda naman, uh, nag-react ang mga kapwa parliament members
Mm. Mm.
Mm.
namin, mga members of the parliament, na-refer kaagad sa committee. Uh, na-refer sa Committee on Environment and uh, Natural Resources and, and Energy.
Mm.
Mm.
So, yun din Yun din naman talaga dapat. That is the proper committee na ma-refer siya. So panawagan ko, ma-investigate kaagad ito in aid of legislation. Kasi kami uh, sa parliament, uh, lahat ng ma-investigation na ginaganap namin, that is in aid of legislation.
Yes. Mm.
Mm.
Para makita natin kung meron ba kaming kailangang i-legislate sa parliament na
Mm.
Yes.
makakatulong sa
Mm.
Mm.
kuryente namin sa Lanao del Sur. And kanina nakita natin yung reactions ng mga ibang M P.
Mm.
Sabi nila, hindi. Dapat sabi nila, gusto namin pati yung ibang cooperative sa region masama na dyan.
Mm.
Mm.
Kasi hindi lang kayo ang may problema, kundi pati yung ibang cooperative sa region may problema din.
Yes. Mm.
Medyo malala lang yung sa amin.
Yes. Okay.
Kung sakaling maibalik yung uh, regular na pailaw sa Lanao, ano? So ano po yung uh, inyong uh, hakbang upang uh, hindi ito ma- maantala?
Well, dapat sana kung may balik. Unang-una kasi I, I see it na ang unang maganda sanang gawin is to, you know, yung cooperative, yung LASURECO, ayusin yung cooperative na yan.
Mm. Mm. Mm.
Ano ba talaga ang uh, gawain?
Mm.
Paano ba talaga i-organize ang isang cooperative?
Mm.
Because that's a cooperative eh.
Mm.
Mm.
So, isa yon. Pag naayos na yan, I'm sure, makaka-bill na sila sa mga tao individually.
Mm.
At makukuha nila yung exact collection na dapat na nakukuha nila.
Mm.
Mm.
Sa ngayon kasi, most of the L G Us in Lanao del Sur, nagbabayad yan flat rate.
Mm.
Flat rate. Kasi hindi nagbibill ang LASURECO based sa actual consumption ng mga bahay-bahay.
Mm.
So imagine yung losses nila, no? So balita ko, because of the huge amount of uh, debt, no?
Mm.
twelve point, ano ba yun? twelve point four billion ba yun?
Mm.
Hindi na sila binibigyan ng malaking kuryente, binibentahan ng malaking kuryente ng P S A M.
Mm.
So, yung supposed to be na magagamit namin na kuryente sa Lanao Sur, uh, hindi na hindi nabibili ng LASURECO. So, hindi rin yan di-deliver sa mga consumer dahil hindi na nga binibentahan ng ganung kalaki dahil yung utang lalong lumulobo ng lumulobo.
Yes. Oo.
Mm.
So, isa yon sa ayusin. Pag naayos na yan, I think proper monitoring, proper monitoring dyan sa cooperative na yan, ang magandang gawin para hindi na ulit, no?
Mm.
Maulit. But, uh, yun na nga, eh, gusto ko talagang makita yan kasi ay hindi ko pa ma-imagine as of now, ano ba talaga ang long-term solution dyan?
Mm.
Mm.
Considering sa laki ng debt na tuloy na tuloy-tuloy na nag-i-interest yung debt na yan, yung utang.
Mm.
Mm.
So, yun. At least pag ma-investigate yan sa proper committee, eh baka malay mo, ma masolusyonan yan.
Mm. Mm. Yes.
Makita natin kung ano yung long term. No? Kasi sa ngayon,
Mm.
Solution.
ginagawa natin puro band-aid solutions yan.
Mm.
Mm.
So, ang gusto natin yung long, long term.
Long term, inshallah.
Mm.
Okay na. Normal.
Okay, M P, let us proceed naman po in line with the upcoming uh, very historical event, inshallah, ang uh, first parliamentary election.
Ah,
Uh, sorry, ang inyo pong pananaw kung dapat po bang matuloy na rin o uh, o another uh,
resetting.
Extend.
extension pa ba?
<laughs>
At uh, ano po mapapayo natin sa ating mga kabangsamoro? Ano ba yung magiging madali ba ito o paano nila haharapin ito?
Alright. Uh, sa tingin ko, uh, it is time na talagang mag- dapat magka-election na sa BARMM.
Mm.
Kasi medyo matagal na yung transition.
Mm.
Six years na, more than.
Mm.
So, yung kami, including me, na bago lang in-appoint, wala, walang, kung tutusin, walang mandato ang mga tao sa amin eh.
Mm. Mm.
Mm.
So, pinaka-importante sa sitting official, eh, may mandate yung mga tao.
Mm.
That is why siguro naririnig na natin sa iba't ibang, yung mga mga leaders natin, pati yung leaders na ng M I L F, no?
Mm.
Nagpalabas na ng uh, declaration na they want election na. Oh, the, the sitting interim chief minister also, Abdul Rauf Macacua, declared already na he wants uh, election. Gusto na rin niyang magka-election dahil na yun yung clamor ng maraming tao at doon natin makikita yung totoong mandate ng mga tao.
Democracy.
And yung dapat may demokrasya na na mangyari.
Mm.
So through the right of suffrage, makaboto yung mga tao.
Yes.
Tama yun.
Mm.
Okay, uh, paki-enlighten na rin po kami. Bakit po, ka, uh, ano po ba ang kaibahan ng elected officials o kaya appointed officials?
Mm.
Bakit kailangan talaga natin mag-election?
Well, uh, in terms of ano, uh, performing the job, pareho lang yon, no? Uh, elected and appointed. Lahat, lahat they have the legal capacity to do the job, di ba? Ang pagkakaibahan lang, yung sinabi ko kanina, yung elected kasi may mandate. May mandato yung mga tao.
Mandato.
So, meron siyang, kumbaga sa Tagalog, eh, yung utang na loob niya nasa mga tao.
Privilege.
So, whether he or she likes it or not, dapat mag, kung sino ka man na ma-elect dyan na member ng parliament, uh, is it's a, what is it?
Siya talaga.
Uh, through uh, district representative ba or yung party list, uh, party representative, you should perform your function well. Kasi binoto ka ng mga tao, may trust sa iyo mga tao. That is why mas you have the ano, kumbaga may challenge sa iyo na you have to do your job, no, very well and properly kasi nga inelect ka ng mga tao.
Mm.
You should perform. So yun, doon lang yung nakikita kong konting difference sa appointed at saka elected official.
Okay.
But uh, other than that, same naman lahat.
Sorry.
Legally, you know, entitled to the position.
Um,
Um, last na lang po in my part po, M P, uh, Uh, regarding naman po sa redistricting and reallocation, ano po ang inyong reaction?
Mm.
Well, ako, much better sana kung before the election, eh, maipasa, maipasa na ng B T A yung redistricting bill, yung
Yes.
Mm.
reallocation ng seven
Mm.
Bangsamoro Restricting.
Sisi.
districts from Sulu, eh ma-distribute na dito sa remaining provinces.
Mm.
Mas maganda sana yon para kumpleto ang election na meron tayong uh, eighty, eighty members na i-elect during the ele- parliamentary election.
Mm.
For me, kung ang tatanungin mo, based on my own ano uh, opinion, it is much better na magkaroon na muna ng reallocation bago mag-election.
Mm. Yes. Sige.
So, parang ano naman eh, I, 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 I mean, parang kakayanin naman ng B T A
Saan ka?
Oh, mm.
na before the election kasi nga sabi ng COMELEC, they are also willing to ano, parang they are, I don't know, no? They are willing to wait the redistricting bill.
Mm.
Mm. So, kakandidato po ba kayo? Anong distrito po kayo, M P?
Oh. Ah, uh, yeah. Kakandidato ako. In fact, nung previous uh, filing ng sa parliamentary election, naka-file na ako.
Opo. Opo. Ah, sige.
Previously, I, I for actually it's fourth district namin sa Lanao del Sur,
So, uh,
Ah,
but with this redistricting, baka maiba yon yung number ng district.
ah, sige. Saan?
okay, may final um, katanungan po, sir. Ano, ano po yung nakikita niyong magiging hamon kung kayo po ay uh, tatakbo this coming first parliamentary election ng B A R M?
Ang nakikita ko lang na magiging hamon is uh, unang-una, siyempre, first ito eh. So medyo uh, baka yung mga tao ma- mahirap.
Yes.
I mean, they should be educated properly kasi
Mm.
Mm-hmm.
first ito na parliamentary election
Yes.
Mm.
ng B A R M. So, yun lang yung nakikitang hamon. Other than that, ay mga tayo naman sa B A R M region, eh, sanay na rin sa election eh.
Yes.
Ang dami-daming
Mm.
<laughs>
election na dumadaan sa atin, no? So, other than that, wala naman masyado except
Okay, saan ka?
Mm.
that since this is the first time na magkakaroon ng election, yung mga candidates, they have also to ex- explain it properly to their constituents.
Mm. Mm. Mm.
First time ito, then they have to, you know, yeah, and they have to uh, lay down their uh, uh, platforms of government para maintindihan din masyado ng maayos
Education voters po. Mm-hmm.
Yes.
ng mga tao na
Mm.
Mm-hmm.
boboto during that election.
Saan ka dito?
Okay. So maybe uh, wala na kaming ibang katanungan not unless kung meron po kayo, meron kami nakalimutan, sir, i- sa inyo pong pagkakataon.
Wala naman. Uh, so, anyway, thank you very much for giving me the opportunity na ma- ma-explain ko yung uh, privilege speech ko kanina.
Yes. Yes po.
Mm.
And sabi ko nga sa inyo, not only that, I believe my co ano members of the parliament, my other colleagues also, including me, na meron kaming final na resolution, the same, almost the same content with my privilege speech. So thank you very much na binigyan niyo ako ng
Okay, maraming salamat, sir. So yan po ang panayam namin sa kay Member of Parliament Attorney Amenodin U. Sumagayan, Member of Parliament. Mula dito sa kanyang tanggapan, this is Tay Abdul Karim on ninety-four point seven T M Radio F M Cotabato. Basta Radyo, ite mo na yan.